Eh, negosyo kasi ito, yun. Kasi, kalokohan.
Sa mga press briefing ni President-elect Duterte, madalas ay nagmumura siya.
Huwag naman yung babae. Yung kalaban mo sa, ganoon ka lang.
Ito na yung estilo, no, ni President-elect Duterte noon pa. No? Ang maganda nga dyan tignan, eh, paano nag-adjust yung Davao Media, no, sa ganong estilo. Ngunit, ang ano dito eh, yung sa kung nagpapakatotoo yung tao, lumalabas talaga kung ano yung asal, no? Sa tingin ko, tignan natin kung patuloy pa rin magiging consistent yung pagmumura.
Hindi pa rin daw kasi siya opisyal na presidente dahil hindi pa siya nanunumpa.
You have to go to the cemetery if you want to see those.
Sa pahayag ni Duterte noong May 22, sinabi niya na hindi makakaapekto sa mga desisyon niya ang mga kaibigan niya. Pero hindi na ganito ang kanyang pahayag. Nang tanungin kung may balak siyang bigyan ng posisyon sa gabinete si Vice President-elect Leni Robredo.
As si Leni, ano, I'm just being nice. Baka. Baka, si ko, una ko sinabi, she will be appointed. Sabi ko, baka. Si Marcos, gusto mo talagang malaman? Kaibigan ko si Marcos. O kaya nga. No, that is the political reality we told.
Wala naman ako nakikitang problema kung hindi niya bigyan ng cabinet position si Leni. No? Tama naman ang panig ni President Duterte na walang responsibilidad ng presidente, walang batas na nagsasabi, in fact, na kailangan bigyan ng posisyon ang Vice President.
Isang Thanksgiving party na may temang One Love, One Nation ang inorganisa noong June 4 para pasalamatan ang mga taga-suporta ng susunod na Pangulo. Dinaluhan ito ng halos 500,000 katao. Tanging ang Radio TV Malacanang o RTVM at People's Television Network o PTV4 lamang ang pinayagang makapasok.
Sa lahat po na nagsakripisyo, God bless our new President, Rodrigo Rody Duterte.
Maraming salamat!
Maraming salamat!
Sa talumpati ni Duterte, sinabi niya na magiging prioridad ng kanyang administrasyon ang kalusugan at edukasyon.
Ang kikitain raw ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ilalaan sa pagpapagamot ng mga mahihirap. Tutol din si Duterte sa operasyon ng mga mining companies.
Plan natin. Yan ano, mauna muna ang mga taga Mindanao na mahirap. Lahat ng mining na malalaki na nagsumira ng ating will have to stop.
Kasi natatakot nga ako kay sa yun mga salita ni Duterte kasi parang talagang mabaksik na ano. Pero okay na siya ngayon. Gusto ko na rin siya.
Binoto ko po si Mayor Duterte dahil sa palagay ko po siya ang nararapat na mamuno sa ating bansa sa panahong ito na mas kailangan natin ng pagbabago.
Salita, vulgar siyang magsalita. Tsaka parang hindi siya, nakakatakot siyang maging isang pinuno na hindi mo baga sana parang hindi ka makalapit kaagad.
Change is coming. Ito ang pangako ni President-elect Duterte. Sa susunod na 6 na taon, makikita natin kung anong klaseng pagbabago ang matatamasa ng bawat Pilipino.